Hello guys! Mapagpalang araw po sa lahat. Tara, samahan niyo ako. Iikot ko kayo dito sa aming bayan, ang bayan ng Jamindan, Capiz. Ito, umpisahan ko kayo dito sa aming uh, bus terminal kung saan dyan na uh, tumitigil yung mga bus na Ceres at saka papuntang Maynila at o galing sa Maynila, dyan sumasakay yung mga tao. At uh, paluwas papuntang Kalibo, Caticlan, ayan, at uh, sasakay sa Roro. Ayan guys, at uh, sige, maglakad tayo dito. Ito yung aming kalsada. At yung mga sa kapaligiran, makikita sa tabi ng kalsada, yung mga establishment. Ayan, medyo basa yung aming kalsada at uh, tatapos lang kasi mag-ulan kanina. At ito naman yung uh, parating galing kang Roxas City, ang kalsada na yan. Galing din Mambusao or from Roxas City, Mambusao tapos Jamindan.
Oh. <laughs>
Ayan, kalimutan ko lang. Hindi ko nakabisado yung mga kalye sa amin. At uh, tara, ikot pa tayo guys. Uh, dito naman sa aming bayan, napakasimple lang. Pero masasabi ko rin na isa na rin na uh, improve na bayan kumpara nung araw na ako ay nag-aaral pa lang ng high school dyan. Hindi siya ganito kaayos. Uh, madaming mga squatter houses dyan. Pero ngayon, uh, umalis na sila at uh, pinalitan na ng mga establishment, mga government offices.
Ah, Lang! Ano gato ako sa dayan T D din?
Tara, tara, samahan niyo ako dito sa, ito yung uh, bagsak presyohan, mga tinda nila, pero sarado pa sila that time, hindi pa sila bukas. Kasi medyo maaga pa naman yan. Although medyo mainit ngayon yung uh, panahon. Ayan yung mga dating uh, kinakainan namin <laughs> dyan. At uh, iba ay sarado na. Ito naman yan yung aming plaza. Kung saan eh, pwede kang mamasyal dyan dahil uh, safe naman. Pwede kayong maupo dyan sa damuhan pag uh, tuyo lang, huwag lang basa. Ay, itong kalsada na ito ay uh, papunta po ito sa patawid ng uh, bayan ng Jamindan. At yung kalsada naman na yan ay yung Magsaysay. Yan lang yung naalala kong kalsada ha. At yung uh, ano ba tawag dyan na anuhan ng tubig? Yan ay uh, napakatagal na nung araw. Nung nag-high school ako ay nandyan na yan. At hanggang ngayon, andyan pa rin siya nakatayo. Napakatibay po niyan. Yung kanyang bakal, ilang uh, taon na, ilang bagyo na ang dumaan. Pero matibay pa rin. Imbakan siya ng tubig. Uh, nakalimutan ko lang ang tamang tawag dyan.
At ayan, dito yung aming uh, eskwelahan nung high school ako. Pero nung high school ako, ang, ang pangalan ng eskwelahan na yan ay Jamindan Barangay High School. Kami yung last batch at naging National High School na siya ngayon. Kami yung pag-graduate namin ng two thousand, ay, nineteen eighty-three pala, two thousand. Ah, saka na pinalitan ng Jamindan National High School. Ayan na, at uh, nalu-, nawiwindang ata ako dyan. <laughs> At ayan yung mga uh, classroom, pero di ko na tara, ikot ulit tayo dito sa plaza. At uh, ganyan lang, ganyan lang kasimple. Pero pag uh, magandang panahon, marami dyan na nag-i-standby na mga estudyante o mga tao. Kaya, kaya lang ngayon basa kasi sila, kaya walang gumagala. At ayan naman yung aming uh, Civic Center, Jamindan Civic Center, kung saan ay diyan ginaganap yung mga pag may mga gatherings, halimbawa fiesta, pasayaw, uh, reunion ng mga batchmates, kasalan, pwede rin diyan ganapin, binyagan, kasi uh, pwede siyang binyuhan. Malawak at uh, maganda rin yung uh, place. Ayan yung pinaka-plaza, may mga palaruan ng mga bata dyan. At ayan yung mga bata na naglalaro. At parang gusto ko rin makilaro. Kasi ako rin ay isang isip bata nga lang. Ayan, napakaganda ng mga tanim din nila dyan. Matyaga din nilang uh, dinada, tanggalan ng damo at uh, inaayos. Ayan yung dati may ano yan dyan, palaisdaan. Ah, kaya lang sa ngayon wala, puro water lily. At yan naman yung pagoda. Ang um, pinakasikat na tambayan nung araw, agawan yan yung mga, nung high school kami, agawan kung sino mauna dyan. Tambayan, uh, pwede rin ginagawang dyan sila nagde-date ng mga kanilang mga uh, manliligaw. Ayan, at ang aming uh, uh, ano ba yun ng police, police station, yung kulay blue na yan. Ayan yung uh, uh, M D R M C, uh, bulol. <laughs> Ayan yun. At uh, dyan yung aming uh, uh, health center, pumasok ka dyan. At yan ang kasunod ay aming uh, municipal hall ng Jamindan. Ayan, at uh, medyo maayos at hindi lang medyo, talagang maayos na.
Jamindan Municipal Hall.
Ibang-iba na sa kaysa sa dati. Yan yung nagkatunayan na nagpapakita ng uh, improvement ng isang uh, bayan. Pag yung ang uh, social hall or city hall ay municipal hall, ano ba to? Pasensya na kayo. <laughs> Ay nako. At yan naman yung uh, Nakalimutan na ni host. Yan naman yung cultural uh, center kung saan ay pwede rin dyan na uh, uh, ma- marirentahan mo rin dyan, uh, binyag, kasal, uh, reunion o kahit anong okasyon pwede na. Basta magpaalam ka lang sa, hingi ka lang ng permit sa munisipyo. At ito yung aming simbahan. Ito yung mga uh, iba't ibang santo, statue ng mga saints na pinatayo dyan. At uh, ayun, meron din tayo dyan na na-sponsoran nung araw. Uh, pero hindi lang naman ako. Kumbaga nag-donate lang ng some amount, small amount. Nakapagpatayo ng uh, uh, parang nagre-represent ng kada barangay. Ang Jamindan kasi ay uh, composed of uh, thirty barangays. At ito naman yung aming simbahan, ang simbahan ni Señor San Sebastian. At ayan na.